Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Na-deliver na ng COMELEC lahat ng accountable forms sa mga destinasyon nito sa buong bansa, habang binuksan na rin ngayong gabi ang online precinct finder. Pero sa paglapit pa ng halalan, tumaas rin ang bilang ng naitatalang election-related violence sa bansa. Narito ang ating Balitang A to Z. Anim na araw bago ang barangay at sangguniang kabataan elections, tumaas ang bilang ng naitalang election-related violence sa bansa. Sa Cotabato City, dead on arrival ang tatlong katao, kabilang ang dalawang kandidato sa pagkabarangay kagawad. Ito'y matapos pagbabarilin ang mga biktima sa kalagitnaan ng pagkakabit ng campaign posters nitong October twenty-two. Sa Davao de Oro naman, isang tumatakbong kapitan ang napaulat na binaril ngayong umaga. Ayon sa COMELEC, mayroong ding naitalang mga insidente sa Masbate at Pangasinan.
Sa Cotabato, na-aresto kaagad yung mga maaaring responsible sa krimen na iyan. Dito sa Masbate City ay kasalukuyang nasa hot pursuit operation at uh, doon naman sa bandang isang sa Placer, Masbate rin ay iniimbestigahan pa sa kasalukuyan.
Sa ngayon, patuloy ang monitoring ng COMELEC sa three hundred sixty-one red categories kung may dapat bang isailalim sa COMELEC control. Tulad na lang ng Abra na nakatakdang bisitahin ng COMELEC officials sa Huwebes.
Gusto nating alamin ano ang tunay na nangyayari at pangyayari dyan sa Abra, sapagkat ang report sa ating kahapon ng Regional Director kasama mismo si Chief P N P na wala namang pananakot at uh, yung mga sinasabing pagwi-withdraw ng almost two hundred fifty candidates ay dahil sa pakiusap ng mga nakatatanda nila.
Sa kabuuan, nasa dalawampu't lima na ang naitalang insidente ng karahasan na may kaugnayan sa B S K E at posibleng madagdagan pa ito lalo't papalapit ang halalan. Kaya naman hiling ng COMELEC sa kapulisan, paigtingin pa ang panghuhuli sa mga loose firearms. Samantala, tuloy-tuloy rin ang operasyon ng COMELEC sa pagbabaklas ng iligal na campaign materials. Habang binuksan na rin sa publiko ang online precinct finder kung saan pwedeng masilip ng mga botante kung saan sila mismo nakalista para makaboto. Dagdag ng komisyon, siyento porsyentong nai-deliver na rin ang lahat ng accountable forms na gagamitin sa halalan sa buong bansa.